May pagkakamali sa iyong name, sa iyong first name doon sa iyong birth certificate. Ano ang pwedeng gawin? Kailangan na ba ipa-attorney? Yan po ang tanong na sasagutin natin. Meron ho tayong batas, no? Republic Act 1948 in relation to RA 10172 na nagsasaad na ang mga first name, ito merong set of enumerations lang. Hindi lahat ng error, hindi lahat ng pagkakamali sa birth certificate pwedeng gawin tong proseso na sasabihin ko. Kung hindi nakalista o hindi nakasaad dito sa batas na to, ang the only way by which you can correct your birth certificate is through filing a petition in court. Okay, so now that it has been said, ano ba, Attorney Aldrin, yung mga bagay na pwedeng hindi naman i-file sa korte through a petition, at kung hindi i-file sa korte, saan kami pupunta? Okay? So for example, merong first name. Okay, obvious naman, clerical typographical error. For example, nakalagay sa birth certificate mo, MA dot. So, ginamit mo sa baptismal, Maria, ginamit mo sa, correct, kunyari, MA dot Teresa, okay? Tapos ginamit mo sa baptismal mo, Maria Teresa, sa school records mo, high school, tertiary, at sa ID mo, sa lisensya mo, marriage certificate mo, lahat nakalagay Maria Teresa. So obvious naman na clerical and typographical error lang yung MA dot, ano. So yan, first name. O kaya sex. Obvious naman na ikaw ay isang lalaki pero nalagay nung, siguro na-record nung nurse o nung nagsasaad nung midwife nung unang panahon, no? Nalagay niya female. O kaya merong tinatawag na yung birthplace. Ang birthplace mo nakalagay, yung hospital is located in Malolos, Bulacan. Okay? Pero nalagay nung nurse na nagta-type noon or nung nagsusulat noon, eh, nalagay niya Manila. O pwede 'yon, clearly typographical error 'yon. O kaya birthday. Pero birthday, ano lang ha, day and month only ha. Day and month. Hindi pwede yung taon, ibang usapan na ho yung pagtaon. So itong mga enumerations na to, kung ito lang po yung pagkakamali, na clearly clerical error lamang, pwede ho ito idulog. Doon po pupunta kayo sa munisipyo. Okay? Punta kayo doon sa Civil Registrar's Office. Meron silang mga pro forma doon na fill upan nyo lang at hindi na kailangan pumunta sa korte upang ma-resolve itong problema na to.